Welcome back sa ating mga balitang basketball. Pag-uusapan natin ngayon itong trade proposal na to galing sa Bleacher Report. Ulitin ko, proposal lamang to mga idol. Pag-uusapan natin kung sino ang llamado, dihado sa proposal na to sa pagitan ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Lakers. Alam nating lahat na noong off-season sinubukan ng Golden State Warriors na makipag-trade sa Los Angeles Lakers para makuha nila si Lebron. Hindi nga lang pumayag yung agent ni Lebron na si Rich Paul na matuloy ito. Ngayon sa trade proposal na ito ay ating pag-uusapan. Matatanggap ng Golden State Warriors si Lebron, matatanggap naman ng Los Angeles Lakers bilang kapalit sina Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga, Moses Moody, two thousand twenty-six two thousand twenty-eight first round pick at mayroon pang two thousand thirty first round pick. Bale maliban sa tatlong manlalaro ay mayroon pa silang matatanggap na first round pick, tatlo yan. Wala nang breakdown breakdown pa. Llamado lang ang dalawang kupunan. Lahat sila panalo sa trade na ito. Matatanggap ng Warriors itong si Lebron at matutulungan niya ang Golden State Warriors na mag-contend for championship. Siguradong magiging unstoppable ang Golden State Warriors considering na sa mga labang pinagsamahan nila Stephen Curry and Lebron, lagi silang nananalo. Yung kanilang chemistry, maganda. Yung kanilang koneksyon, maganda. Yan na lang sa ngayon ang hinihintay ng mga fans ni Lebron na mangyari ito mga idol ha, dahil malapit na nga siya magretiro. At gayon din si Stephen Curry kahit na matagal-tagal pa siya sa N B A. So far, kung mangyayari yan, siguradong magkakabati na ang mga fans nilang dalawa. Sa Lakers man tayo, matatanggap nila itong si Andrew Wiggins na magbibigay sa kanila ng depensa. Shooting naman ang maibibigay nitong si Moses Moody. Panay workout na sa ngayon ni Moses Moody at nagpapagaling siya dahil inaasahan niya na magkakaroon siya ng spotlight sa season na ito dahil sa pagkawala ni Klay Thompson. Shooting guard ang kanyang posisyon at siguradong siya'y maambunan ng minuto doon. Itong si Kuminga naman, ito yung uh, siguradong malaking isdang matatanggap ng Lakers. Mataas ang kanyang potensyal. Ito'y kanilang magagamit sa loob sa pag-atake, sa pagsalaksak. Siyempre, meron din siyang defensive skills. Maliban dyan, meron pang pampatamis, tatlong picks ang matatanggap nila sa hinaharap. Sa akin, pantay lang ako dito ha, parehong panalo ang dalawang kupunan sa trade na ito. Ikaw, ano sa tingin ninyo? I-comment lang yan sa comment section kung sino ang panalo sa kanilang dalawa. Ipaliwanag mo sa comment section at magre-reply ako sa'yo. Sa kabuuan, tila parang kinokontrol pa rin ni Rich Paul itong career ni Lebron. Pero kung ako, kung si Lebron ang masusunod, wala siyang magagawa dyan mga idol.
one peso araw-araw yan. Sa mga games naman, heto yung paborito ko, itong Mines, kung saan napaka-basic lang manalo. Heto nga ginagawa ko, tatlong pindutan lang at yun nga, panalo na. Para makuha mo yung panalo mo, syempre, automatic na magsasend ng notification itong Apoc Game para makita mo. At heto yung halimbawa, sa akin pumasok na nga. Mayroon ng ebidensya mga idol ha, bet responsibly. Itayan nyo lang yung gusto nyo mawala. Dito ka na sa Apoc Game.